Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga at isang mapagpalang araw sa ating lahat. At panibagong trabaho na naman po tayo. Araw po tayo ngayon ng Martes. Doon po ulit tayo sa baba papunta. Ayan po yung ating katulong, si JB. Maganda ang sikat ng araw mga Pinoy. Yung iba po natin kasama, dyan lang sila naka-duty. Tayo po doon tayo sa ginagawa nating bahay sa baba. Doon po sa patuloy na sumusuporta at tumatangkilik kay Boy Pinoy, maraming maraming salamat sa tiwala at sa suporta nyo. Ang gaganda ng manok. Yan mga Pinoy, ano po yan, manok nung bus namin dito, yung nagpapagawa ng bahay na ginagawa natin. Napakalawak po ng kanyang farm. Ayun po, doon tayo papunta.
Oh. May nakita ka pang ano? Oh, di ba? Wala.
Ayan mga Pinoy. Ayan po yung ating mga katulong na mason at labor.
Ganyan ang pagbubuling.
Vlog na nga.
Ha?
Sila po yung masisipag at magigiting ng mga construction worker na katulong ni Boy Pinoy.
Oh. No.
Ayan o.
Kung ano na ganyan nakikita ka pang ano, pahira mo pa. Ganyan. Oh, bago mo ulit bulihin. Oh, di ba? Simple.
Ay, ito, tirik na tirik ang araw, sige-sige lang ang trabaho.
Tapos na, tapos na. Tapos na mga Boy Pinoy.
Hindi pa aabutin sa tansi ang pahid niyo.
Yan yung mga masisipag na labor natin.
Yung lalo pa, papahigin nyo kagaya nito.
Naghahakot po sila ng mga ano, buhangin na binistay pang palitada.
Oh. Pahigin niyo yan. Kung pagpahid niyan bukas, mahihirapan ang ano niyan, mahihirapan ang
Ito.
ang ganyan, ginaganyan lang yan, oh. Yan, huwag mo pakikinusin.
Puta na. Mga Kapinoy.
Diba? Ganyan mo yan. Oo.
Ayos na.
Di pag nagpahid niyan,
Ang sisipag ng mga Pinoy.
Ikaw naman yan. Dito na.
Hey guys! Hindi na?
pantay, hindi ano, hindi lubak-lubak. Para pagpahid, isang pahid niyan, hindi ayos na, bubulihin na lang.
Mga Pinoy, ito po yung <laughs> dinali ko, tinira ko. Ito yung aking ginawa. Maliit muna.
Pahihirapan niya ng ano, pahihirapan.
Ayan mga Pinoy, ito po yung isang ginawa naming ano, bahay. Ayan. Si Kuya Rogelio ang nagfinish niyan. Siya. Ayan. Siya po ang nagfinish. Ayan o. Siya rin po ang nag-tiles niyan mga Pinoy. Yung CR mo nakakabit na.
Kabit na. Snow.
Ayos na pala. May CR na po mga Pinoy at may ano na. May bowl na. At tiles din po yung ano niyan, CR. Maliit lang ang ano ho. Ganito rin kalaki yung ginagawa natin doon sa baba.
Oo.
O malaki-laki yun.
Ganito rin kalaki.
Ganito rin.
Oo.
Ayun mga Pinoy. Yung isa po, project namin na finish na. Yung ginagawa po natin doon sa baba, hindi pa. Bali nagpapalitada pa lang po tayo ng mga wall.
Nabuhusan ko na rin yung septic tank ko.
Buhos na. Ba, ayos na pala.
Oo.
Pwede na lilipatan na ano ho.
Oh.
Ay, yung ano nyo dito, yung kurukos eh.
Yung sa lababo na lang dito, hindi ko alam kung anong, ano, kung simento ang lababo o
Lababo na ho. Ay, wala pang ano.
wala pa sa akin sinasabi.
Wala pang sabi si boss. Sasabihin na lang yan ni boss sa iyo. Yun pala mga Pinoy, lababo na lang po pala ang kulang.
Yan, pag magpapa, ano, kung mapupuno man, yan ang bubuksan.
Papasipsip. Pasipsipan yan, yan. PVC na lang. Ay, ito pala yung mga ano. Sakto ba kaya ito doon sa isa? Kulang na. Yung mga PVC na yan.
Kulang na. Kulang.
Kulang na yan doon sa isa nating CR doon.
Hindi na eh, yung in-order ko hindi pa na dating. May in-order na ako. Hindi na yan.
Hindi na ho. May bowl na.
May, ano daw, may septic tank na. Nabuhusan ko na yung septic tank ko.
Ayan mga Pinoy, sila po ang malipat doon sa mga ginagawang bahay namin dito.
Eh, kahit konti, pero magagamit nyo na yan.
Ang malipat sila po yung mga katiwala dito sa farm.
Magagamit nyo na yan. Hindi na... <laughs>
Sige ho. Salamat.
Pero sa ngayon ay hindi pa pwede at kakakabit lang.
Bukas.
Bukas po.
Bukas na. Pwede na bukas.
Bukas na maga, pwede nyo nang gamitin yan.
Laki ng aso.
Parang umaga at hapon ang linis niyo.
Shout out po kay Ate Tilit. Naglilinis siya ng ano, alaga niyang mga aso.